JM Ibarra at Fyang Smith o mas kilala sa tambalang JMFyang may nakakakilig na update sa kanilang mga social media. What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest, na naghatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Heto nga ang latest update ni na JM Ibarra at Fyang Smith o mas kilala natin sa tambalang JMFyang sa kanilang latest update sa kanilang Instagram story, maging sa kanilang Instagram post, hindi lang larawan ang nagpakilig sa atin, kundi maging ang kanilang mga caption. Heto, panoorin natin ang naturang post ni na JM Ibarra at Fyang Smith sa kanilang mga social media.
Habibi, come to Dubai.
Nothing feels better.
Dahil nga naibahagi na ni JM Ibarra sa kanyang Instagram story na kung saan ay makikita natin na kasama na nila ang mama at kapatid ni Fyang Smith. At nagbahagi din ang mama ni Fyang Smith na si Mirna Smith sa kanyang Facebook ng update na kung saan ay naroroon na rin sila sa Dubai.
O di ba mga madlang people, talaga namang hindi magkamaliw ang mga update at ang mga kasayahan, di ba, na nagaganap ngayon sa JMFyang. Kaya kung gusto nyo ring maging updated kina JM Ibarra at Fyang Smith o mas kilala natin sa tambalang JMFyang, ay huwag nyo po kalimutang mag-subscribe. I-click nyo po yung bell button dyan sa baba para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest? Hanggang sa muli, paalam!